Magsasalita na rin ako, mga buddy. So first time natin gagawin to na magre-react at magbibigay ng ating opinion sa nangyayari sa showbiz. Alam niyo naman kung ano yon. Mainit pa sa sikat ng araw itong nangyari dito kay Maris at saka dito kay Anthony Jennings. Actually, hindi naman tayo mga maka-showbiz na tao, no? Pero may aral tayong mapupulot dito, mga buddy, no? So, bakit ngayon ako nagsalita? Kasi mga buddy, hinihintay ko talaga kung ano yung magiging pahayag ni Maris Racal. At eto nga, ngayong araw na to, nagbigay na siya ng kanyang statement, ng kanyang saloobin tungkol doon sa nangyari. Well, hindi na natin masyadong pag-uusapan yan. Alam nyo na kung ano yung naging iskandalo sa pagitan ng dalawa. Nagkaroon ng mga screenshots na lumabas sa publiko, inilabas ng supposed to be girlfriend nitong lalaki. At nandoon yung mga pinag-uusapan, no? Well, hindi kagandahan, nabasa ko rin yung ilan. Pero, mga buddy, may lesson tayo mapupulot dito sa nangyari kay Maris Racal at kay Anthony Jennings. Para sa akin, no, ako isang lalaki. Dumaan din naman tayo na nagmahal tayo. May mga naging karelasyon tayo. Pero, ito lang. Ayon doon sa pahayag na inilabas ni Maris, ang buong akala niya ay wala ng relasyon si Anthony doon kay Jam. Kaya siyempre nasa vulnerable state siya. Kabe-break lang niya kay Rico Blanco. Ayun. Ito namang lalaki, siyempre, dinamayan, pinasaya, naging sweet. Ayun, nahulog tuloy ang loob nitong si Maris. At hindi niya akalain. Kaya pala hindi makapaglabas-labas ng statement itong lalaki na sila na o may namamagitan na sa kanila ay dahil sila pang dalawa nung isa. Eh siguro napuno na rin yung isang babae. Eh di yun, inilabas yung mga screenshots. Which is mali. Lalo-lalo na kung walang consent doon sa both parties, di ba? Alam naman natin yan mga buddy, nasa batas yan. Pero hindi yun eh. Ang gusto kong ipaalam sa inyo, yung lesson dito, na wag mong samantalahin na nasa vulnerable state yung babae, saka ka magpapakita ng maganda, yung Magpapakasweet ka hanggang sa mahulog yung loob niya sa'yo, di ba? Simple lang yun, mga buddy, simple lang. Hindi na kailangan natin ng calculator para computing kung papaano. Pero kung ikaw ay isang tao at lalo na ikaw ay committed na dun sa isa, no? Girlfriend mo na yung isa, may girlfriend ka na, eh bakit mo pa dadagdagan ang sakit ng ulo mo? Di ba? Ganun lang yun eh. Dumaan din naman tayo sa ganyan pero never tayo na pagsasabayin at maglilihim tayo dun sa isa. Tapos yung isa ang ating dadamayan, papakita natin kung gaano tayo ka-sweet, pero ang hindi niya alam at wala siyang kaalam-alam, eh ikaw pala ay nasa isa pang relationship. So ano nangyari? Ayun. Ang masama nito, na-involve pa ang publiko, nakita pa ang lahat ng mga pinaggagawa ninyo. Nabasa pa nila, di ba? So nakakababa yun sa parte ni Maris, no? Hindi natin siya masisisi kasi mga buddy, lahat ng tao nagkakamali. Lahat ng mga tao may demonyo sa katawan. Walang pwede magmalinis. Hindi mo pwedeng husgahan si Maris dahil sa mga ginagawa niya, dahil sa mga sinabi niya, sa mga na-chat niya kay Anthony, di ba? Dahil ikaw na nanonood, pihado ako, may libog ka rin sa katawan. Ganun lang yun. Hindi natin pwedeng i-judge yung isang tao. Lalo na kung ginagawa din natin itong mga bagay na to. Nagkamali siya, yun nga lamang lumabas sa publiko, yung pagkakamali niya. Which is, sinabi naman niya sa statement niya, inamin niya, humihingi siya ng sorry, kasalanan niya, di ba? At least nandoon yung humility, no? Tanggap niya. Pero hindi ko na kasi tinapos eh. Yung ano, yung kanyang pinapahayag. Hindi ko alam kung maghahabla ba siya, kung kakasuhan ba niya itong mga inilabas nitong si Jam. Hindi natin alam. Pero comment nyo na lang mga buddy. Hindi ko na pinanood mga buddy. Ang gusto ko lang iparating sa inyo ay yung naging lesson natin dito sa pangyayari. At kung kayo naman ay isang babae at kayo nasa kumbaga vulnerable stage ng inyong buhay, kabe-break nyo lang, kamamatay lang ng kapamilya ninyo, eh sana mangibabaw pa rin yung ano nyo, yung utak ninyo, yung isip ninyo. Hindi nyo dapat pairalin pa yung puso nyo. Kasi kapag pinairal nyo yan, eh anong mangyayari? Alam nyo na, yung mga lalaki naman siyempre, magte-take advantage talaga. May mga red flag na dun sa sinabi niya na tinatanong niya si Anthony kung kailan magbibigay ng statement, siguro, mga ganon. Pero hindi, no? So, ibig sabihin, may itinatago itong lalaki. Siguro, napuno na rin yung si Jam.
Hindi natin siya masisisi sa ginawa niya, nagkamali rin siya. Pero sa mata ng batas, pwede siya magbayad doon. Depende na rin yun sa kabilang partido kay Maris kung maghahabla, di ba? Pabayaan na lang natin sila. Basta ang mahalaga, huwag tayo maging judgmental.